Hi guys! Haliray kami sa Booker. Naghahakot kami it mga surilapon na amo apalitan tag bubong it kubo dahil nagtutuyo sida pag nag-uuyan. Ayan.
14. Kale. Lahat kale, inakot natin.
Ingga pa agto sa karsada,
ag. Ilang taon ka na, Jeremy?
23, single pa rin.
Di ba ingga pa agto sa karsada?
23 ka?
Agto sa ako imbay, aning
Putay, si Edwin na asawa kay 25.
<laughs> Sinong Edwin?
Ba, Ang edad na.
ay, ano?
Mamaya na, 18 pa yan ay, si Papa, 15 ay. Oh, putik. Ida asawa. Ida na ako lola. 10 taon. Ida, sabi daw na ako, lululuhan. Kasi babata nyo pa, kasi liligawan kayo. Magpinakasalan.
Pina?
Pinakasalan ako.
Pinakasalan.
Ako, lululuhan. Tapos, sabi daw ay, "Ikaw, Asyo, sinasagot mo si Juanita?" Sabi ay, "Yes, father." Ayun pala, kasal-kasalan. Binubugaw si Lola kay Lolo Hasyo. Bagay daw sila. Paglaki nila, papakasal niya daw si nanay.
Wala ka sa nanay ko.
Oh.
Nung nag-asawa sila ng papa ko, eh, kasal magulang lang. Ang ilaw pa nilang ginamit ay yung muro ng kawayan, niyog. Ang daming lana ng niyog. Nagkudkod siguro nasa 30 buok na niyog. Yun ang ilaw. Lahat ng poste sa sayawan, ang ilaw ay yung lana ng niyog. Ay parang Aladdin ah. Anong kwenta ng lola mo?
Ako, lola, wala kami ilaw ay. Ilaw namin ay buwan.
<laughs>
Oh. Wala kuryente. Ay, saan ka pa? Every night in the nightmare. Oh. Saan ka pa?
Nung kinasal yung lola mo ay kabilugan ng buwan?
Oo, aba, may ilaw pa.
Ba, walastig talaga ito.
Ay,
wala ka sa kapitbahay namin. Pag maliwanag ang buwan, lumilipad.
Wala ka sa kapitbahay namin. Abot doon, abot dito. Chismosa, mga ingay. <laughs> Sasabihin ko to, "Mga chismosa, kami!" <laughs> Kabilugan buwan, lalabas aswang. <laughs> Mga chismosa, let's go! <laughs> Anong balita?
Sorry ko po.
Pagkabuisit ka, ako salamin.
<laughs> Ano yan?
Ano to, nahuyog?
Ako salamin. Salamin, salamin. Bakit ka nahulog ka pa?
Oh my gosh.
Yung lawa-lawa yun ay.
Ano mo kato napulot na salamin?
Di ba
Basurahan.
Sa basurahan. Maraming nagtatapon dyan ng basura.
Ay, yung lupa mo nga eh, nilagyan ng basurahan dyan na, mga Pampers ah, puro Pampers ah.
Diyan sa baba.
Ginbutangan ngani it karatula kato.
Bawal na, bawal na.
Bawal na Hindi gihapon nagkakuan eh.
Ay, ang
Ooh, heaven is a place on earth. They say in heaven, love comes first. We'll make heaven a place. Ooh, heaven is a place on earth. They say in